So, ayun, simulan na natin ang pagluto. Let's go!
Yung door.
Lilipad yung bangs ko ba, ah.
Ay.
Makain na!
Hindi, open mo lang. Ikot mo lang.
Oh, oh, oh. Oh. So, hi guys! Good morning! So, for today's vlog, samahan niyo ako kasi ako ang nakatoka ngayon sa pagluto ng breakfast. So, syempre, katulong ko ang aking mother dahil alam niyo naman hindi tayo sobrang galing magluto. Kaya naman, let's go! So, ayun, simulan na natin ang pagluto. Let's go! So, ayan guys, nagpe-prepare na si mama ng kanin para sa ating sinangag for today's video. Kimchi rice. Kimchi rice pala, kimchi rice. And syempre, magtatadtad na tayo ng bawang. Para A S M R. Habang nagpe-prepare nga si mama ng pang kimchi rice, ako naman is magluluto na ng itlog. Let's go! Sorry, sorry.
Ay!
Oh.
Seven. Nine.
Durog siya, wala siyang dilaw.
The farmer. Nag-aabono po si Dada.
Wala siya yung kulay black sa ilalim. Mas masarap yung may ganun eh. Hindi ba? Hindi na talaga ano.
Hindi na.
Aw, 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 mainit, mainit. Ano to? So, next is the kimchi for our kimchi rice. O, open na natin siya.
Oh. Pakay itong egg ma.
Paano ito mabukasan, ma? Papap natin ganito?
Hindi, open mo lang. Ikot mo lang.
Aw, aw, aw. Oh my goodie.
Oh, I told you it's gonna pop.
Ay, gayon? Okay. Taram. Kiulam.
Oo. Ayan ang aking special kimchi rice. Hindi kasi kumakain sila ng kimchi. Pero pag nasa rice na, kumakain na sila.
Siyempre. Ay.
So, ayan guys, tapos na ako magluto and syempre tatawagin ko na ang aking mga pamilya para naman makapag-umagahan na kami. Let's go! Makain na! Yung sila sa likod. Oh. Makain na! So, syempre, ipag-ready ko na sila ng plato and kutsara. Minsan ko lang naman to gawin, kaya sulitin na natin. Char! Minsan lang naman kasi ako magluto ng umagahan, kaya bonggahan na natin. Yung talagang kakain na lang sila. Let's go! Lilipad yung bangs ko ba ah?
Ano muna?
Dada, di ba bagay sa akin yung bangs ko?
Saan ko yung ano, ketchup?
Hero. Kala mama to.
May ulam na si Tita Chris?
Wala.
Sarap mo lang auto.
Ano ulam?
Hmm.
Hindi nag-isip.
Spam. Dos.
May egg? Wala.
Ano no?
Bigyan mo egg.
Hmm.
Oh.